Hi mga kalugit! Ayan, kamusta pong lahat? Namaga po ang kuko ni Sir mga kalugit dahil wala man sa, okay na nagpal, nagpalinis siya before mga kalugit, no, sa kanyang kuko dito, namaga din dito, pero bumalik naman mga almost six months po naging okay po ang kuko ni Sir. Makati po yung kuko niya, gikat niya dito sa gilid, namaga siya tuloy. So ayan, sa mga ano dyan, mas okay mga kalugit, hayaan nyo kung makati ang inyong kuko. Tuluan nyo lang po ng mga kandi- kandila yung ano niya, yung water-water ng kandila para mawala yung katol mga kati mga kalugit, no? Kasi kung ano, kasi kung kayo lang mga kalugit, mamaga yan, no? Ayan, tingnan nyo. Sa huli ang pagsisi. Kung hinayaan nyo lang mga kalugit, hindi mamaga ang inyong kuko. So yung mga kalugit, start na tayo. Pila ni kabulan na maga, sir?
Mga iskabula na.
Mm. So kailangan natin overcut di kunti mga kalugit, okay, wala na kuko. Dalawang sa na ako. Dito muna tayo mag Tapos suksukan nimo ko ano? Kum ka sa kumbat, ah wala na.
Lagi. Kadung ilang tubo ba na anak gitu.
Mahirap talaga. Hmm. Okay na, diri. Diri na punta sa kabila.